Kung mag-iipon ka ng 1,000 kada buwan ngayong 2025, magkano kaya ang pwede mong kitain sa loob ng 5 taon? Yan ang sasagutin natin ngayon sa PagIBIG MP2 2025 Update. Ano ang MP2 at bakit ito sulit? Unahin muna natin ang basics para malinaw sa lahat. Ang PagIBIG MP2 o Modified Pag-IBIG 2 Savings ay isang voluntary savings program ng Pag-IBIG Fund. Ibig sabihin, hindi ito mandatory kagaya ng regular Pag-IBIG contributions na kasama sa SSS o GSIS. Pero optional na paraan ito para mas lumago ang ipon mo. Meron itong 5-year term. Ibig sabihin, maghuhulog ka ng savings at kikita ka ng dividendo sa loob ng 5 taon. Pagdating ng maturity, pwede mo na itong i-withdraw kasama ang lahat ng kinita nito. O pwede mo rin itong i-roll over sa panibagong 5-year term kung gusto mong ituloy ang paglago ng pera mo. Ang isa pang malaking dahilan kung bakit patok ang MP2 ay ang tax-free dividends. Walang kaltas sa kita. Kung magkano ang ideklara ng Pag-IBIG na dividendo para sa taon, buong-buo mong makukuha yon. Sa ibang investments, gaya ng bank time deposits, may withholding tax na kinakaltas sa interes mo. Pero dito sa MP2, walang bawas. At syempre, flexible din ang contributions. Kahit 500 lang kada hulog, pwede ka na magsimula. Pwede mong gawing buwanan, quarterly, o kahit isang beses na malaking hulog kung may extra ka. Wala ring maximum limit, kaya kung gusto mong maglagay ng mas malaking halaga para mas mabilis lumaki ang ipon mo, pwede rin. Kumpara sa regular Pag-IBIG savings na mas mababa ang dividend rate, ang MP2 ay kilala sa mataas na kita. At dahil ito ay backed at guaranteed ng gobyerno, siguradong ligtas ang pera mo. Kaya naman maraming Pinoy, mula sa empleyado, OFW, hanggang self-employed, ang kumukuha ng MP2 bilang safe at stable na investment option. Rate update for 2025. Ngayon, punta naman tayo sa dividend rate update. Noong 2024, nagbigay ang Pag-IBIG ng average dividend rate na 7.10% para sa MP2. Kung ikukumpara mo ito sa mga regular na bank savings na halos wala pang 1% kada taon, makikita mo agad ang laki ng agwat at kung bakit maraming Pinoy ang kumukuha ng MP2. Para naman sa 2025, wala pang official na announcement habang ginagawa natin ang video na to. Pero batay sa trend ng mga nakaraang taon at solid na performance ng Pag-IBIG Fund, gagamitin natin ang 7.10% bilang conservative estimate sa ating mga projections. Safe at realistic itong figure na ito dahil bihira namang bumaba ng malaki ang dividend rate ng MP2. Ang mahalaga ngayon ay alam mo kung paano ito gumagana at paano mo pwedeng i-estimate ang magiging kita mo para makapagplano ka ng maayos sa iyong saving strategy ngayong 2025. How much can you earn? Tingnan natin ang tatlong sample scenarios para makita mo kung gaano kalaki ang pwedeng kitain ng ipon mo sa loob ng 5 taon. Tandaan, conservative estimate to gamit ang 7.10% dividend rate. Kaya kapag mas mataas ang dividend rate sa mga susunod na taon, mas malaki pa ang kikitain mo. Scenario 1, 500 pesos kada buwan. Kung 500 pesos lang ang ihuhulog mo kada buwan, sa loob ng 5 taon, aabot ito ng higit kumulang 35,902. Ibig sabihin, halos 5,000 din ang tubo mo kahit maliit lang ang hulog. Perfect ito kung gusto mong magsimula ng maliit at subukan muna ang MP2. Scenario 2, 1,000 pesos kada buwan. Ngayon, kung kaya mong maghulog ng 1,000 pesos kada buwan, lalaki ito sa halos 71,805 sa pagkatapos ng 5 taon. Dito mo makikita ang power ng consistent saving. Hindi mo man ramdam buwan-buwan, pero sa dulo ng term, malaki ang naipon at nadagdagan pa ng dividends. Scenario 3, 1 million lump sum. At kung isa ka sa may malaking ipon na gusto mong palaguin ng ligtas, halimbawa ay 1 million ang ihulog mo ng isang bagsakan, lalaki ito sa halos 1.4 million after 5 years. Halos 400,000 ang tubo. Tax-free at walang stress. Kaya kahit maliit lang ang simula mo, kapag consistent ka at hinayaan mong lumago ang ipon mo, ramdam na ramdam mo pa rin ang kita pagdating ng maturity. Ang sikreto lang talaga ay disiplina at tiyaga. Compounding versus annual payout. Sa MP2, may dalawang paraan para makuha ang dividends mo, compounding at annual payout. Ang pipiliin mo ay depende sa financial goals mo. Kapag pinili mo ang compounding, hinahayaan mong manatili ang dividends sa account mo para kumita rin sila ng interest. Dito, napapalago mo ang tubo mo nang hindi ka gumagalaw. Kapag umabot ka sa 5-year maturity, mas malaki ang makukuha mong total kasi kumita rin ang mga dividends mo.
Sa annual payout naman, pwede mong i-withdraw ang dividends kada taon. Maganda ito kung gusto mong may steady cash flow. Halimbawa, pandagdag sa emergency fund, pambayad ng insurance, o kahit pang holiday budget para hindi ka nababaon sa utang tuwing Pasko. Kung maximum growth ang habol mo at wala ka namang balak galawin ang pera mo sa loob ng 5 taon, piliin mo ang compounding. Pero kung mas gusto mong may regular na dagdag na cash flow taon-taon, okay din ang annual payout. Ang mahalaga, piliin mo yung strategy na bagay sa goals mo. Key advantages of MP2. Bukod sa kita, maraming dahilan kung bakit sulit ang PagIBIG MP2. At ito ang dahilan kung bakit patuloy itong pinipili ng mga Pinoy na gustong palaguin ang kanilang ipon ng ligtas. Una, guaranteed ang principal mo dahil back ito ng gobyerno. Ibig sabihin, kahit bumaba ang dividend rate sa mga susunod na taon, hindi mawawala ang inihulog mong pera. Ligtas at secured ang savings mo. Pangalawa, tax-free ang dividends. Walang kaltas, walang hidden fees. Lahat ng tubo, sa'yo diretso mapupunta. Kung ikukumpara mo sa mga regular bank products na may buwis at mababang interest rate, panalo talaga ang MP2. Pangatlo, flexible ang contributions. Wala itong maximum limit kaya pwedeng magsimula ng maliit, 500 kada hulog o maghulog ng mas malaki kung may extra kang budget. Ikaw ang bahala kung gaano kabilis mo gustong lumago ang ipon mo. Pang-apat, sobrang convenient ang payment options. Pwede kang maghulog gamit ang virtual Pag-IBIG portal, GCash, Maya, o kahit payroll deduction kung may ganitong option ang employer mo. Wala nang dahilan para hindi ka makapag-save. At panghuli, pwede kang magbukas ng multiple MP2 accounts para sa iba't ibang financial goals. Halimbawa, isang account para sa retirement fund, isa para sa tuition ng mga bata, at isa pa para sa travel o dream home mo. Mas organized at mas malinaw ang purpose ng bawat ipon. Sa dami ng benepisyo, malinaw kung bakit ito ang isa sa pinaka pinagkakatiwalaang investment options ng mga Pinoy. Safe, flexible, tax-free, at madaling i-manage. Swak sa kahit anong lifestyle o income level. Kaya kung wala ka pang MP2 account, simulan mo na kahit 500 lang kada buwan. Sigurado, malaki ang maitutulong nito sa ipon mo sa loob ng 5 taon.